Mapagpalang araw, mga kasawlo! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ayan, kaaga-aga po, no? Mamasa-masa po yung daan. At kahit umuulan-ulan po, maaga po tayong namalengke. At nagpabili po pala si Apong Mercy ng paninda niya na kamatis, luya at sibuyas. Ayan, bale, hinihatid ko po muna sa kanila dahil wala tayong mautusan dahil nagpe-prepare for school yung mga bata. At inabot ko po pala yan sa bayaw ko. Ay, magbusit ya po e, bisan pa video. <laughs> Pagka-uwi, pack post muna tayo. Ulit, pack post. Pagka-uwi po pala natin ng bahay, ayan, ibinabad ko na po agad yung ating pangmalabon noodles. Di ba po sabi ko po sa inyo, mga kasawlo, dapat 3 to 4 hours pong ibababad yan or overnight kung meron po kayong time. Pero sa case po natin ay 3 hanggang 4 na oras lang po natin yang ibinabad bago tayo magluto ng malabon, pansit malabon. At ayan po, no, konti na lang yung, kuntoro konti na lang yung ginagawa kong bilo-bilo. Doon pa po tayo daratnan ng antok. Bale, 3 flavors po pala yan. Plain, dalawa po pala. Yung plain na white, yung green na pandan flavor, at yung ube po na ube flavor naman. At pagkatapos nating binilog-bilog yung ating mga bilo-bilo, ayan, isinunod na nating gayatin or balatan yung mga gagamitin namang nating iba pang sangkap. Bale, ginataang bilo-bilo po pala na, mga kasawlo. Kamote, gandus or gabi, tapos yung saging po, ayan, hiniwa-hiwa po natin. At para sa peace of mind po ng mga suki natin, hinuhugasan po natin yung mga ginagamit po nating panangkap. Hindi ko lang po pinapakita madalas sa video, pero hinuhugasan ko po yan, ne, mga kasawlo, para sure na sure na malinis po. At magpa-pack post muna po pala tayo bago tayo magluto ng ating ulam. Ayan, wala tayong ulam today. Nagpautang lang po ako ng pusit, saba na pusit kay Apong Mercy. Pagkatapos nating malingon yung panangkap natin para sa bilo-bilo ay nagluto naman na po ako ng ulam para makakain po si ate bago siya pumasok sa school. Ayan, simple lang po yung ulam natin ngayon, delata pero masarap. Paborito po namin yan. At madami po kaming nakakain pag ganun yung ulam namin, yung pusit na delata. At pangalawang piga po pala yung pinagsasabaw natin para sa ating bilo-bilo po, yung pinaka tubig po niya ay yung pangalawang piga po. Pinapadagdag ko sa suki natin. Dinadagdagan naman po kahit matrabaho. Thank you po sa mga suki natin. At ayan po pala, ne, merong fresh langka po tayo. Galing po yan kay Apong Mercy. Mas masarap po talaga yung fresh na langka pagdating sa ating ginataang bilo-bilo. At ayan po, sunod-sunod lang yung paglagay natin ng ingredients po. Una yung saging. Pag 40% naluto na yung saging, dun ko pa lang po ilalagay yung gabi at kamote. At sasangkapan ko na din po siya ng asukal. At gumamit din po pala ako ng glutinous na 750 grams po yung ginamit ko na pampalapot para sa ating ginataang bilo-bilo. 750 grams, tapos lasawan nyo lang po siya ng tubig. Lasawan! At make sure po na wala siyang buo-buo. Sa case po na yan, 80% luto na yung saging, tapos 60% luto na yung ating kamote at saka gabi. Kasi nalulusaw po yung gabi pag sobrang luto niya sa ating ginataang bilo-bilo po. At nilagay ko na rin po pala yung pinapakuluan ko kaninang sago na maliliit po. At pag lumutang-lutang na po yung mga bilo-bilo natin, indication po na luto na po sila at pwede na natin yang palaputin ng palaputin. Pero ako po, pinapabukalan ko pa yan ng mga 10 minutes po para maluto pa yung ibang, yung saging, kamote, gabi, at para sure po na luto yung ating mga bilo-bilo. At nilagay ko na po yung ating pampalapot. Huwag niyo pong tigilan sa paghalo yan pag nilagay niyo yun na yung pampalapot po ninyo para hindi siya magbuo-buo sa ilalim. At ayan, no, hindi na kasya sa isang, dinagdagan ko po kasi yung gata niya na, hindi siya kasya sa isang pitchil po, kaya yung isang plastic po hindi ko na siya ikinaye. <laughs> Inilagay sa pitchil po. At tignan nyo naman po yung mga reaction ko dyan, yung feeling na para akong nasusunugan po kasi tignan nyo naman kahilig-hilig ko. Sobrang dami po kasi ng niluto nating bilo-bilo ngayon. Hindi po siya kasya sa ating kawali or tulyasi. Kaya ang ginawa ko po, kumuha po ako ng maliit na kawali tapos nilagay ko po muna doon. At isinalang ko po siya sa isang stove natin para magkasya pa yung tagan na coconut. Tagan! At ayan po na mga kasawlo, hinintay ko na lang pong maluto yan ng 10 minuto, pati yung hiniwalay natin. At ayan, no, luto na po yung ating ginataang bilo-bilo. Hindi po yan tinipid sa gata at hindi po yan tinipid sa laman. Malaman po yan. Fast forward po, no, mga kasawlo, pinalipat ko na po yan kay asawa dun sa white table natin. At niluto ko na po yung ating malabon noodles ng 10 minutes. At ayan po pala, habang niluluto natin yung ating malabon noodles, ay nakabit ko na po sa tab yung ating ginataang bilo-bilo. Naka 40 pieces po tayo. At yung ating pansit malabon naman po ay naka 21 tab po tayo. At fast forward, ayan, madami na po tayong na-deliver dyan mga kasawlo. Pati yung sa mga kapitbahay natin, na-deliver na natin.
At shout out nga po pala bago natin tapusin tong vlog natin na to. Sobrang nakakatuwa lang po, hindi man talaga nagchat-chat si Sis Hazel sa akin, Mama ni Pau, pero nagchat po siya. May nagpapa-shoutout daw po. Shout out kay Darwin and Lani De La Cruz, June and Leia Dimalanta at kay Roma Makasling. Nanonood daw po sila sa atin. Thank you so much po. Shout out Porac to Guagua. At ayan po, no, last na deliver na lang po sana tayo mga kasawlo. Pero nadatnan pa po tayo ng ulan. Opo, no. May natagan po pala tayong dalawang pirasong pansit malabon pero binili din po yan dito sa kapitbahay natin. So ayan, God bless us all po. Bye!